Sa tingin ko, ang totoong nasaktan dito ay si Heart Evangelista mismo. Ano ba naman kasing kinalaman ng alalay niya? Oh. At natural din lamang na yung alalay niya ay ipagtanggol si Heart Evangelista. At ano, sagutin, awayin, at um, kumbaga patamaan din si Vice Ganda. Katotohanan po yung sinabi ni Vice Ganda kasi siguro natatandaan ng marami sa atin sa isang episode ng uh, programa ni Vice Ganda, meron siyang ikwinento na meron daw eskwel- eskwelahan sa lugar ni Heart Evangelista na sobrang hirap ng kalagayan ng mga estudyante. Walang reading materials at kung ano-ano pa. <laughs> Masakit talaga ang katotohanan. Ngayon, ang sinasabi na itong alalay ni Heart Evangelista, nag-ambag lang naman daw etong si Vice Ganda. Uh, pero kung mag- makapagyabang daw ay wagas. Yan. Ganyan kasi kayo eh. Ganyan kayo kalala na um, pagkatotohanan na ang sumampal sa inyo ay gagawa naman kayo ng kasinungalingan. Gagawa naman kayo ng banat na below the belt. Yung mga ganito, banat na to na below the belt kung tutuusin kasi uh, personalidad na, attitude na ng isang tao ang binabanatan mo. Pero si Vice Ganda, totoo naman na lugar yun ni Heart Evangelista. Sabi nga ng ilang mga D D S or ilang mga uh, support, supporter na itong si, si Heart Evangelista, ito daw na ginagawa kay ni Vice Ganda ay for clout. <laughs> Talaga po ba? Si Vice Ganda, kailangan ng clout? Ano ba? Anong kalokohan ito? Hmm, tingnan lang natin, balikan lang. May pinuntahan akong lugar doon sa probinsya ni na Heart Evangelista na isang paaralan na walang reading materials at kung ano-ano pa, yun nga, tinulungan daw niya. Yan po ang sinabi ni Vice Ganda. Nabanggit si Heart Evangelista, ano ang pinakamotibo? Ito ay realidad. Na sa isang lugar, makikita mo yung disparity, yung layo ng agwat ng pamumuhay halimbawa ng mga katulad ni Heart Evangelista at yung mga kabata na wala <laughs> halos reading material sa paaralan. Kapos na kapos ang kanilang mga resources para makapag-aral. Ganyan po ang sinasabi ni Vice Ganda. At sino naman ang pwede niyang banggitin? Natural, totoo naman, na lugar at probinsya yon ni Heart Evangelista. Yon ang gustong ipunto ni, ni, ni Vice Ganda. Hmm. Ito ang sinasabi kasi dito, Um, nagpadala daw ng tulong si Vice Ganda. Kasi nga walang reading materials, bulok yung paaralan. Hmm. Napaiyak daw siya. Uh, nung makita nga yung kalagayan ng eskwelahan na yon. Oh, meron po bang mali doon? Hmm? Nasaktan po ba si Heart Evangelista? Kasi kung totoong nasaktan si Heart Evangelista, eh totoo nga na mukhang wala kayong ginawa para tulungan ang komunidad ninyo, ang probinsya ninyo. Kasi para sa akin, pag nabalita ang isang ang lugar ko halimbawa na ganito kalala ang sitwasyon ng edukasyon, ng kahirapan, talagang maapektuhan tayo. Talagang isipin ko na wala bang mga uh, wala bang na-produce ang lugar na yon na mga uh, na mga kahit papano ay, diba, educated person na nag-give back man lang. Yun yung tinatanong, yun yung pinupunto ni Vice Ganda. Na tayo, na kung sino man yung meron, katulad nga ni na Heart Evangelista, sila sana yung nag-give back. Katulad ng ginagawa ni Heart Evang, ah, ni, ni Vice Ganda. Eh, hindi yun pagmamayabang. Yun po ay sadyang ginagawa ng isang Vice Ganda. Baka nga hindi niya alam, uh, di hamak na mas marami yung tinutulungan ni Vice Ganda na hindi niya nababanggit kaysa doon sa nababanggit niya. Pag nabanggit niya yung ilan, kayabangan naman ang tingin niyo. Naku po,